Sa lahat po ng aking mga friends, followers na lagi pong nagsusubaybay po sa ating mga Reels videos at sa mga long videos po natin sa ating uh, uh, Facebook uh, page, mga kaibigan. Kami po, kasama ko po ang misis ko, ay bumabati po sa inyo ng napakagandang umaga at uh, mahalaga po ang topic na atin pong pag-uusapan sa umaga pong ito dahil sa lahat po ng mga, magta- na mga nagtatanong po sa atin ay hindi ko po lahat kayo masasagot ng isa-isa dahil napakadami po ninyo. Pero sa pamamagitan po ng uh, video pong ito ay maaring ang ilan sa inyo po mga kaibigan ay masasagot po natin dahil uh, sa video pong ito makikita ninyo, maririnig ninyo kung ano ang mga uh, skilled worker na maaari pong pumasok sa mga minahan, kung sino-sino po ang pwedeng mag-apply sa mga minahan dito sa Western Australia. Pero bago po ang lahat mga kaibigan, gusto ko pong ipapakilala po sa inyo ang aking misis.
Hello po, gandang umaga po.
Siya po si Jen mga kaibigan at uh, nandito po ako sa bahay po namin at uh, maya-maya lang ng konti mga kaibigan ay paalis na rin po tayo papunta po sa isang minahan na ang pangalan po ng uh, minahan na atin, na atin pong pupuntahan mamayang uh, maya-maya lang ng konti ay Rio Yandi po. Kaya kung sino-sino po ang mga Pilipino na nandyan po sa Rio Yandi na may schedule po na uh, pupunta dyan para magtrabaho, magpapangita po tayo dyan mga kaibigan. Ngayon, uh, itutuloy po natin ang ating pinag-uusapan mga kaibigan. Unang-una po, sa lahat po ng mga, mga, ng mga nagtatanong, katulad ng mga skilled worker na galing dyan po sa Pilipinas, mayroon pong mga nagtatanong katulad ng uh, hiring, kung mayroong hiring po ng backhoe operator, hauling truck driver, rigger, laborer, electrician, o kaya sasabihin na natin all skilled worker na galing po sa Pilipinas. Unang-una po mga kaibigan, gusto ko po ipapaliwanag sa inyo na ang lahat ng mga minahan dito sa Western Australia po, ang hinahire lang po nila ay yung mga skilled worker na permanent resident na po rito sa bansang Australia o kaya ikaw po ay citizen po rito sa bansang Australia. Pero nag-hire po sila ng mga skilled worker na galing sa iba't ibang bansa kung ang isang uh, planta ay bago pong itinatayo. Katulad ng mga ilang planta po na kasama po ako doon sa nagtatrabaho, ay talagang may isang kumpanya talaga na nag-hire po dyan sa Pilipinas at napakarami po mga Pilipino ang kanila pong na-hire na mga skilled worker. At uh, may visa po sila, mayroong six months, mayroong uh, one year, mayroong two years mga kaibigan. At uh, pagkatapos po ng kanilang uh, kontrata sa kanilang uh, trabaho po rito ay pwede po silang uh, pauwiin po ng kanilang empl- employer kung hindi po sila makapag-apply kagad ng kanilang P R. Pero ang pinapahintulutan lang po talaga na, na makapag-apply po ng, ng permanent resident rito sa Western Australia kapag ikaw po ay umabot ng more, more than two years. Kaya kung ikaw ay umabot pa lamang ng anim hanggang isang taon na hindi pa po. Kaya tuloy-tuloy po dapat ang pagtatrabaho mo po sa isang kumpanya. Pero ang pinagtatrabaho mo po sa isang kumpanya na nandito po sa uh, mga bagong planta ng mga minahan, mga kaibigan, ay uh, mga bagong planta po ang ginagawa. Hindi po yung operational na. Katulad ng mga pinupuntahan ko po mga kaibigan, lahat po ng mga pinupuntahan ko pong mga planta, dahil kami po ay isa sa mga maintenance po ng mga planta na ginagawa po rito sa, o uh, na mga nagre-repair po kami ng mga, mga nasisira po sa kanila po mga planta. Lahat po ng mga hinahire po nila ay mga permanent resident dito sa uh, Australia o kaya uh, citizen po rito sa Australia. Kaya mas madali ka pong makakapasok dito sa mga minahan po ng Western Australia bilang isang maintenance kapag ikaw po ay citizen na rito o permanent resident po mga kaibigan. Kaya sorry po sa mga uh, nagtatanong po dyan sa Pilipinas kung sila po ay makakapasok dito. Ang masasabi ko po ay hindi po pwede. Pero may isa pa pong paraan kung paano po kayo makakapasok dito mga kaibigan. Ito po ay sa pamamagitan po ng sponsor ng mga uh, employer na nandito po sa Australia. Kahit anong uh, kumpanya po o employer, basta dito sa Australia po at nagha-hiring po sila mga kaibigan, kahit anong kumpanya, hindi man sa mining po, ay sunggaban po ninyo ito. Dahil pagdating po rito sa Australia mga kaibigan, kung kayo ay nagiging citizen na rito, naging P R na rito, ay madali po kayong makakapasok sa mga minahan. Yan ang po ang masasabi ko po mga kaibigan. Kaya sa lahat po ng mga nagtatanong po ng uh, kung hiring na po sa akin pong uh, kumpanya na pinapasukan, ang masasabi ko po, ang hinahire lang po nila ay permanent resident at citizen lang po dito sa Western Australia. Ngayon, doon naman po sa mga nagtatanong po sa atin kung sila po ay makakapasok bilang four eighty-two visa na nandito na po sa uh, Australia. Mga kaibigan, madali po kayong makakapasok bilang four eighty-two visa kung ang isang kumpanya na nagtatrabaho po sa mining ay sponsoran po kayo. Yan po ang unang paraan na, makap- na makakapasok po kayo. Pero uh, risky po yun mga kaibigan dahil ang inyong kumpanya sa, sa kasalukuyan na nag-sponsor po sa inyo ng workers visa katulad ng four eighty-two visa ay may kontrata po kayo sa kanila kung hanggang kailan po kayo magtatrabaho sa kanila.
Kung sakaling kayo man po ang nagbabayad ng inyo pong uh, uh, bayad para sa sponsor po nila mga kaibigan, mayroon po tayong napag-alaman na nagbayad po sana napakalaki. Yan po mga kaibigan ay kayo po ang nagbayad. Talagang malimit ay uh, pinapakargo po nila doon sa mga papunta po ritong nasponsoran po nila ang pagbabayad po nito. Maswerte po ang ibang mga tao na hindi na po pinapabayad. Pero ang karamihan po pinapabayad talaga po dahil expected po nila na kapag ma-P R po ang isang nasponsoran po nila ay maaari pong umalis po sa kanila. Kaya ang ginagawa po nila ay pinapabayaran na po ang lahat ng mga ginastos po ng kanilang employer kung sino man po ang nag-sponsor po sa kanila papunta po rito sa Australia. Pero ang masasabi ko lang po sa lahat po ng mga four eighty-two visa na gusto pong mag-apply sa mga minahan, ito po ay risky po mga kaibigan dahil kapag ka hindi po kayo sponsoran ng, uh, ng mga employer na dito po nangungontrata sa mga minahan at kayo po ay uh, uh, ititigil ang pag-sponsor po sa inyo ng inyong employer dyan sa, kasal- sa kasalukuyang pinapasukan po ninyo, ay may tsansa po na mapapauwi po kayo ng Pilipinas. Maliban na lamang kung mayroon pong ibang uh, employer na mag-sponsor po sa inyo at ipagpatuloy po ito at uh, hanggang sa ma-P R po kayo mga kaibigan. Kaya ang advice ko po, kung sakali pong kayo ay four eighty-two visa pa lamang dito sa Australia po mga kaibigan, ay hintayin po ninyo na kayo po ay ma-permanent resident po rito at uh, sa gayon po ay safe po kayo na mananatili po rito sa bansang Australia hanggang sa kayo po ay makapagtrabaho po sa iba't ibang mga minahan po rito sa Western Australia. Dahil sa Western Australia po, nandito po ang may pinakamaraming mga minahan, maraming trabaho po dito sa Western Australia. Kaya uh, ang lahat ng mga nabanggit ko po, sana po'y mabigyan po kayo ng kalinawan po sa akin pong kaunting pananalita po sa umaga pong ito. Dahil isa po ito sa pamamaraan ko po para maipabot po sa inyo ang atin pong pagmamalasakit. Gustuhin ko man po na lahat kayo na mga nagtatanong na nandyan po sa Pilipinas, mga skilled worker na makarating po rito sa bansang Australia, pero hindi po sa amin nanggagaling ang talagang pag-asa po ninyo. Ang pag-asa po ninyo ay maaring kami po ay makapagbigay ng kaunting informasyon para po sa ganun magkakaroon po kayo ng guide kung paano po ang pag-apply dito. Pero ang pinaka-importante po mga kaibigan na gusto ko pong sabihin sa inyo ay yung mga agency na lagi ko pong ibinibigay po dyan sa Pilipinas na siya pong nagpaalis po ng aking mga kasamahan papunta po rito sa Australia. Sila po, ang karamihan dyan po ay wala pong mga lagay mga kaibigan. Ibig kong sabihin wala pong uh, placement fee at uh, libre po yun. Dahil ang karamihan ng mga employer na nag-sponsor po ng mga uh, workers visa galing po dyan sa Pilipinas, ang employer po rito sa Australia ang nagbabayad po lahat nun. Kaya kung mayroon man pong uh, napapansin po ninyo na agency na nagpapabayad po, yun ay ano po, talagang napupunta po sa kanila ang bayad po ninyo at uh, talagang namang dyan po sila kumikita. Kaya kung maaari po mga kaibigan, hanapin po muna ninyo ang mga agency na wala pong placement fee kung gusto niyo pong pumasok dito sa Australia dahil doon po kayo nakakatipid po mga kaibigan. Kaya ang pinaka-importante, pinaka-importante, uulitin ko po, kahit anong kumpanya po, hindi man po kumpanya sa mining, katulad ng napasukan po rito, katulad ng napasukan ko po rito sa uh, minahan na kumpanya, kahit hindi man po rito ang kumpanya na, na inyo pong applyan, kahit saan po dito sa, sa Australia, ay pasukan po ninyo mga kaibigan. Ang importante, makapasa po kayo sa requirements, sa requirements po nila na five years minimum experience dyan sa Pilipinas at makapasa po kayo sa lahat ng mga testing po nila at pumasa din po kayo sa English test. Dahil kapag ka pumasa po kayo sa English test mga kaibigan, wala na pong hadlang po. Kapag kapasado na po lahat, magkakarating po kayo rito sa bansang Australia. Yun lang po mga kaibigan, at sa ngalan po ni Kasam na uh, siya pong nagbibigay po ng information po sa inyo, at sa ngalan po ng misis ko po, siya po si Jean, na lagi po nagluluto ng masarap na pagkain, ay talaga nga naman katulad nung pagdating ko rito, wow, nabusog po ako mga kaibigan. Kaya maya-maya lang ng konti, paalis na rin po ako, kaya ako'y naka-uniform. At siyempre ang punta po natin ay papunta po sa airport po ng Barimunya, magmula rito sa Perth Airport. At lahat ng mga Pilipino dyan, magpapangita po tayo sa anong lugar yun? Yandi Rio. Marami pong salamat mga kaibigan at magandang araw po sa inyong lahat.
Bye-bye po.